Ating po makakasama muli sa umagang ito ang ating uh, suki na. Uh, um, kung may amicus curiae sa Korte Suprema ito, amicus Benamanong Balita. Attorney Domingo Cayosa, constitutional law expert at uh, dating Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines. Attorney Cayosa, magandang umaga po muli sa inyo. Attorney, good morning.
Good morning, Orly, at magandang umaga sa nakikinig at nanonood sa inyong programa.
Uh, pakigabayan po kami, Attorney, kung paano, first time ba ito na may merong uh, ganitong pangyayari na meron turnover uh, sa Pilipinas, sa ating uh, gobyerno na may kaso and uh, eventually ay uh, mabibigyan agad-agad ng executive clemency? Kasi yun ang gustong mangyari na sa ating mga kababayan, karamihan sa ating mga Pilipino kay Mary Jane Veloso after the turnover ng Indonesian government sa Pilipinas si uh, Mary Jane. Uh, paano ba ito dapat, uh, ano ba dapat nating asahan in terms of uh, yung, yung pag, paggawad ng uh, clemency o pardon dito kay uh, uh, Mary Jane, Attorney Cayosa?
Una, hindi naman ito yung unang pagkakataon na uh, meron ng mga nakaraan, hindi lang masyadong uh, uh, highlighted.
Ma-publicized.
No?
Oo.
Oo, hindi na publicized, pero ito well publicized. At uh, magpapasalamat naman tayo dahil sa effort ng uh, maraming uh, grupo at mga tao at sa ilang mga administrasyon, pang, si Pangulong Aquino at si Pangulong Marcos, eh, na nagawan ng paraan na uh, i-turn over sa atin ang kustodiya dito sa ating kababayan.
Mm-mm.
So, uh, ito, uh, wala na siyang kaso, tapos na. Uh, convicted na siya sa Indonesian justice system at uh, ano na nga siya doon, eh, prisoner na siya doon. So, yun ang estado. Uh, kaya lang pumayag, napapayag ng ating uh, gobyerno at ng mga N G Os, N, uh, N U L P at iba pang tumutulong sa kanya na kumari, eh, i-turn over na lang siya sa gobyerno ng Pilipinas kasi nga naman ang ating ina-avoid talaga doon eh yung uh, yung uh, death penalty. Eh, buti na commute yun ngayon dito naman sa atin ngayon ang kustodiya.
Mm-mm.
At uh, ang maganda dito, based on published reports, uh, kasi hindi naman pwedeng siwalat lahat yung mga negotiations, ano? Pero doon sa published reports ng magkabilang gobyerno, Indonesia at sa Pilipinas, yung pag-transfer uh, ng kustodiya sa Pilipinas, eh wala namang mga uh, firm condition na hindi siya pwedeng uh, bigyan ng executive clemency.
Mm-mm. Oo, parang uh, tina-turnover namin sa inyo, kayo nang bahala kung ano ang kapalaran ni parang gano'n ang situation.
Oh, hindi naman sa tayong bahala. Ang sinasabi nila, ito preso namin uh, uh, na, na-convict sa aming sistema, death penalty dapat yan, pero pinagbigyan natin, naging uh, life imprisonment na lang. Ngayon, eh, since Pilipino naman ito at uh, magkakaibigan tayo, kayo na ang bahalang mamahala sa kanyang pagkabilanggo o sa kaparusahan.
Mm-mm.
Eh, At alam naman nila na sa ating bansa, bawal na ang death penalty at alam din nila, kagaya sa kanilang konstitusyon, ang ating presidente pwedeng mag-grant ng clemency, pardoning power, nasa ating konstitusyon yan.
Mm-mm.
So alam nila yan. So tanggap nila na eventually mabibigyan siya ng clemency. So ang, ang ano na lang dyan, so wala akong legal na balakid o legal impediment or even diplomatic impediment na bigyan siya ng executive clemency o pardon ng ating Pangulo. Kasi pinaubayan na sa atin yan.
Alright.
It's just the timing siguro ang tinatansya naman ng Republika ng Pilipinas para naman hindi uh, ang lalabas na ba, kaagad-agad naman, binigyan naman kaagad, parang binaliwala yung aming uh, parusa sa kanya.
Hatol.
O. Ang maganda rin dito, eh matagal-tagal na ho rin siyang nakulong doon, di ba?
Oo. Mm-mm. fifteen, fifteen years almost.
Uh, twenty, oh, twenty ten pa siya doon. So, fourteen years na siya na nakakulong doon.
Oo.
Pangalawa, mukhang parte doon sa negosasyon, eh, itong si Mary Jane, eh, maaari din siyang maging useful kasi ma-identify pa niya, makakapagtestigo doon sa ibang miyembro ng sindikato na gumamit sa kanya.
Mm-mm.
Kasi interest din yon ng uh, Indonesian government na matukoy at maparusahan sila dito sa ating bansa. Di ba meron ng naparusahan, uh, dalawa ata, pero meron pang ibang members ng syndicate. So baka yun din ang tinitimbang ng ang Pangulo. Uh, ano ba ang commitment ng presong ito, convict na ito, uh, na tumulong. At pangatlo, of course, paniwala naman ng lahat ng tumutulong sa kanya na uh, nagamit lang siya.
Mm-mm.
Unwitting, unwitting uh, victim lang siya ng mga drug traffickers at mga what. So yun ho ang tinitimbang siguro sa timing. So whether mangyayari ngayong Christmas, which is usually the period na nagbibigay ng pardon ng presidente, nasa Malacanang at saka D O J na ho yan.
Mm-mm. Well, sa bagay, di na natin pag-uusapan yung kung bibigyan pa siya ng claim. Obvious naman, yun ang, <laughs> yun ang gustong mangyari ng, uh, ng Marcos administration, no? Marcos Junior administration, na mapalaya itong si Mary Jane Veloso dahil mula pa noon, talagang ma, ma, I, I think napatunayan na rin na siya ho'y talagang biktima lamang ng kanyang kapitbahay at uh, ginamit yung kanyang pagtungo ng pagnanais sa magtrabaho sa ibang bansa at pinagamit ng uh, maleta o ng uh, bagahe na kargado ng heroin.
Tama, at dapat maging consistent naman ang ating gobyerno, di ba? Nung, nung administrasyon ng Aquino, nung administrasyon Marcos, at uh, all throughout, consistent naman yung posisyon ng mga tumutulong sa kanyang mga abogado, private lawyers at ating mga taga-D F A na ito ho ay nagamit lang, naging biktima lang siya. Uh, so we have to be consistent kasi kung yun ang sinasabi natin <laughs> noon sa Indonesia para hindi siya ma- ma-firing squad at uh, ngayon para ma-transfer sa atin. Eh, kung ngayon biglang hindi naman natin i-sustain yung ganun, eh di parang nambobola lang tayo noon.
Mm-mm.
Siguro ang mas kwan dito is uh, paano ba siya makikipag-cooperate para matukoy yung mas importanteng sindikato para matigil ito.
Mm-mm.
So, yun ho ang uh, binabalanse ngayon siguro ng mga nasa poder.
Okay, good. Okay. Um, gusto sana kitang uh, pawalan, Attorney Cayosa, kaya lang malamang tawagan uli kita bukas. Kasi nga dito sa desisyon ng House Quad Committee, <laughs> maikli-maikli lang.
<laughs>
Anong reaksyon mo na narinig mo kahapon itong report nito ng Quad Committee?
But ma- una, maganda naman na natapos na nila yung pagdinig. Pangalawa, mas maganda rin na, na naki, nakikinig ang buong bayan, eh, di ba? Uh, yung iba sinasabing telenovela, yung iba naman eh uh, politika, but at the end of the day, ang importante, merong official record at uh, tayo mismo nasaksihan natin sino yung mga gagaling magtatanong, may, may katuturan, at yung mga pag-aamin ng ang napakaraming witness.
Mm-mm. Mm-mm.
So, uh, despite all the criticisms and perhaps part politicking or grandstanding, at least merong report. Ito ang pinaka-importante. Kasi nga, magre-recommenda sila uh, sa executive branch kung ano yung uh, uh, maaring gawin. Plus, sila bumubuo na ngayon ng mga mga batas o mga polisiya para ma-address ito, di ho ba?
Batas. Alright. Mm-mm.
At pangatlo, pinaka-importante, kung meron mang nag-abuso dito, nagkamali o nagkasala, edi managot sila sa ating uh, batas. That's why they are recommending this. Now, whether or not ito eh, kakagatin ng executive o kaya pupursugin nila, eh, oh, it remains to be seen. But what is important, in, uh, in a few months, yung hindi nagawa sa loob ng eight years ng mga institutions of justice, korte, kapulisan, N B I, D O J, eh, nagulantang lang tayo dun sa mga nakikita natin.
Alright, okay. Mm-mm. Mm-mm. Okay.
So,
Ito, itutuloy natin yung usapin, Attorney Cayosa, at uh, mas mahaba-habang uh, talakayan tayo dyan siguro eh, sa uh, susunod na mga palatuntunan nating uh, matalakay. Attorney Cayosa, maraming salamat po sa inyo, sir. Merry Christmas po sa inyo, Attorney. Thank you po.
maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
Okay, Attorney Domingo Cayosa, Constitutional Law Expert at pa dating Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines o I B P, ang inyo pong napakinggan, mga kapuso.